Tapos sa uh, dito, sa dinadaanan natin, naamoy kaagad natin yung dagat. Yung langsa ng dagat naamoy natin, no? Pero mabango naman sa pangamoy natin. Yung bang parang, parang fresh. O, diba? So yan, ito siya ngayon mga kainags, ano, mag alas kwatro ng hapon. Ito yung uh, dinaanan natin nung, nung gabi. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dito rin tayo ng gabi, no? Yan, ganito siya pagka umaga, syempre. O, diba? Ayan yung likuran natin. O, dito tayo ngayon. Yan. Pero dito mukhang walang masyadong tao, no? Pero mamayang gabi, nako, ang daming tao dito. Sigurado, mamayang gabi. Ngayon wala pa eh, no? Kasi, ayun, mapapansin niyo, ayun yung Ferris wheel, oh. Ah, diba? Ah, gusto ko lang may pakita sa inyo pagka ano, umaga, may araw itong lugar na to. Ayan. Nako, busog na busog talaga ako mga kainags, sa totoo lang, ano. Sobrang busog na busog talaga ako. Halos lahat eh, halos siguro every four hours kumakain kami. Pag meron kami nadaan ng pagkain na sikat na kilala na restaurant, kumakain talaga kami. Ay, ito, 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 ano yan, no? Dagat, no? Dagat. So tara, dito tayo. Eat crab. Yan. Ayun, amoy damo dito. Bango, libre singhot ng damong <laughs> marijuana. <laughs> Yan. Ito yung mga garahe ng mga bangka. Ayan, tapos ah, dito tayo kumain, di ba? Dito tayo kumain nung gabi. Sa restaurant na to, eh, no? Kaya doon tayo kumain, no? Yan, diyan tayo kumain dati. Yung ano, yung fried rice na may hipon. Tapos kumain din tayo dito ng tanghali kasama si Mahal Reyna, no? Yan, yan ang gusto kong ano eh. Ah, mapuntahan talaga, makita, no? Yung mga dito, may mga kainan dito. Yan, yan ang gustong gusto ko pagka napagod ka sa paggala, meron ka agad na makakainan. Di ba, no? Kung meron pa nga mga banana cue rito eh, tinira ko na. Kaya lang, walang banana cue rito eh. Yan. Uy, doon tayo. Tara, sundan natin yung bunso natin. Ay, merong museum doon, no? Museum ba? Hindi, Musée Mechanic Antique Coin. Ah, tara, tara, doon tayo. Barko. Ah, ni, galing sa ano yan, no? May mga, siguro tong barko na to, papuntang Alcatraz siguro, no? Diyan tayo dumaan eh, nung sumakay tayo ng Alcatraz, dito tayo. Doon, doon tayo sa dulo. Oh. Tapos yun yung Ferris wheel, oh. Ganda, no? Wow. Ito ano to? Musée Mechanic. Para saan? Saan tayo pupunta pag sumakay ng barko?
Sa ilalim daw ng ano.
Ah, sige. Magkano bang, magkano pamasahe doon? Ha? Isang oras lang, isang oras? Tingnan natin. Sige, sige, tingnan natin.
May meet up ka eh.
Oo, meron tayong meet up na kaklase ko rito sa San Francisco kay Eddie, si Eddie Boy, Pagayonan. Yan, dito tayo mga kainags, ano? Hi, no food or drinks. Tatapon ko muna to. Tapon ko muna, no foods or drinks. Tapon ko muna tong yung tanong, saan ko, ayun, nandun, meron palang tapon na doon. Teka. Basura. To, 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 to. Yan. Ayos. Let's go, pasok tayo dito sa loob. Yan. Ano meron dyan? Ha? Ha? Three photos of photos. Pag magano, papapicture ng nineteen nineties, di ba may ganyan sa Maynila? Yan, alam ko wala nang ganito sa Pilipinas eh. Ha, ito, ito yung mga antigong photos mga kainags, ano, pag magpipicture sila nung araw, ganito, ano, yan, no. Ha, tingnan natin yan, no? Tingnan natin, ganun, no. Ganon, yan, no. Ito yung mga ginagamit na pang-camera nung araw, no. Anti, antique nga, antique yan, no. Grabe, ganda, no. Yan. Pati doon, no, sa kabila. Ito, mga coins, ano to. Ayun pa, oh. Ito, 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 ito. Ano ba meron dito? Sabi dito ay insert penny here. Ano mangyayari? Siguro aandar yan pag nag-insert ka ng pera rito. Ayan, oh. Tapos ito, ito yung mga sugal nung araw siguro, no? Yung ano, ano ba tawag nun? Hindi ko alam. Basta yun yung sugal. Tapos ito, ano to? Ma, ikaw na. Ah, pasok na. Pasok na doon.
Pasok, pasok.
Pasok, bilis. O, Glenn, hawak. Sunod ako, susunod ako dyan. Papasok tayo.
Two, one.
O, ako naman.
Go, labas na, labas.
O, labas ka agad. Ayan, pangit ka naman eh.
Let's go.
Yan.
Three, two, one.
Dali, magtabi kayo. Tabi. Go, go, go. Sa saan?
Ayan, tabi tayo. Ah.
Wait, let's see. We can repeat it.
Yan. Ah, tatlo tayo dito. Ayan, picture oh. Tatlo kami mga kainags na picture.
You want one more?
Asa na?
Yan. So ito, yan oh, dito ka titingin.
Isa pa. We can retry. We can do it again.
Yan. Ah, sige, sige.
Wait, let's see.
Huwag mo na i-print.
Ah.
Kasi hindi.
No.
Oh, ayan, ah, ulitin natin, ulitin natin.
Wait lang. It will.
Printing. Picture mga kainags, ano. Yan. Oh, ito, ito kami tatlo. Yan kami tatlo.
Hat. Dapat dito ka pala, hindi ka kasya.
Yan. <laughs> Ah, tara, kasi yan, pagkasyahin natin.
No. No, wait. We'll, we'll do it again.
Ah, don't do it again. I want another photo session?
That's okay.
No, thank you.
Yes, I want another.
Yan.
Okay, ikaw.
Ah.
Like you go first. I'll
Ah.
sure, okay.
Dito ka? Ano ako? Tayo.
Okay, insert amount.
Ayan, ah, five dollars.
I don't know.
Five dollars, no?
Come on.
Ayan, ayan.
Can I see? Oh, then we can do one.
Nagprint na ba? Ayun na pala, nagprint na eh.
Yeah, let's do one more.
See those up and down buttons?
Ah.
Use them. Now select a graphic theme.
Ah, tara, tara.
Then press OK.
Ayos. Ah, tara. Ah, tara. Pasok, pasok. Tatlo tayo, bilisan mo, ma. Tatlo tayo, siksikan tayo. Siksikan tayo.
Three, two, one.
Ayos, ayos. <laughs> Hindi nagkasya. Ang lalaki. <laughs> Ang lalaki. Pero pumasok naman yung mga mukha namin kahit malalaki yung mukha namin, ano. Ayan, oh. Tingnan natin, asan? Asan na? Ganito yan mga kainags, ano? Yan yung, yung unang kuha ng picture, ganyan, no? <laughs> Yan. Ayos, ayos. Enjoy, enjoy, no? Nice. Ito, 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 mukhang ano to eh. Mukhang kriminal to, yan, oh. Mukhang kriminal eh, yan, oh. <laughs> Kalbo. <laughs> Yun. Yun na, yan na, na-print na. Kaya pala colored eh.
At least may color. Ba't ito? Hindi, I like the black and white.
Oh, ito, ito, eh, ayan, oh. Ito kami, oh. Ayan, oh. Ayan. Yun. Ayos.
Hold it. I wanna take a
Ayos, ayos, ayos. Let's go, let's go. Panalo, panalo. Ito, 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 ito. Ayan, labas na tayo rito. Galing tayo dyan, no? Enjoy, no? Oh, bonding mga kainags, ano? Yan, dito naman tayo. Gusto ko rin sumakay actually dun sa ano, sa Ferris wheel eh. Pero tingnan natin ano. Ah, siguro mga kainags, ano, ito, itong barko na to ay ito yung ano, yung dumadaan sa ilalim ng Golden Gate Bridge. Siguro no, siguro lang kung hindi ako nagkakamali, ano, ito to. Yan, iba naman yung sa Alcatraz eh. Yung sa Alcatraz kasi yung pinuntahan natin doon sa kabila, yung sa dulo. 'Di ba? So ito yung ano mga kainags, ano? Ah, Fisherman's, doon yata rin yun, no? Fisherman's Wharf. Ah, na pinuntahan natin nung gabi. Ngayon, araw naman. Ah, para naipakita natin sa sa inyo yung pag yung pagkakaiba ng gabi at nung araw. Pero nung nakaraang gabi, pumunta tayo dito, maraming tao, no? Nightlife. Yan. Pero pagka ganitong oras yata, wala masyadong tao, no? Pero sa gabi, eh, <laughs> ang dami na eh. Kasi siguro maganda kasi maraming ilaw, um, masaya. Tsaka doon pala nagbubukas yung mga ano, yung mga tindahan pag sa oras ng gabi, mga alas otso, ganyan, alas siyete, alas otso siguro, no? Wow. Ganda. <sighs> Nasa Amerika na pala ako, no? Nakatapak na pala ako sa Amerika. Yeah. Hanggang ngayon, hindi pa rin makamove on. <laughs> Bira. Yan, dito tayo. Yung ating uh, mahal na reyna at bunsong prinsesa. Yan.
Tayo. Oop, naku, sarap kumain siguro dito. Parang gusto kong kumain dito. Ano yung tawag nito? Ah, seafoods. Masarap. Parang gusto ko sumakay talaga dyan, oh. Taas niya na. Pwede ba tayo sumakay dyan sa Ferris wheel? <laughs> Ayan, kita mga bata naglalaro doon, oh. Ayan, oh. Yan. So ngayon pa lang ano, ngayon pa lang nagbubukas yung mga tindahan mga kainags, ano. Yung mga tindahan diyan ngayon pa lang naglalagay, oh. 'Di ba? Ayun, oh, taas nun, oh. Parang talagang gusto ko talaga sumakay doon, no. Ferris wheel.
Ah, ba?
Yan, no, dito tayo. Mukhang sasakay nga tayo, no. Gusto ko yan. I like it. Dito tayo. Sasakay ka ma, ha? Tabi tayong tatlo. Tatluhan naman yan, eh.
Ayun, kala ko bus.
Ah, yung Big Bus, no? big bus dot com. Yan. Yan. <laughs> Dito tayo naglalakad. Dito tayo naglalakad noong nakaraang gabi. Ngayon, dito tayo naglalakad umaga. Maaraw. Yan. Yun, may mga pasahero. Bango. Bango ng tinapay, ma. Ano yun? Saan yung tinapay na yun?
Asan?
Bango?
Filipino ano?
Ha? Asan?
Filipino.
Asan yung Pilipino ano? Pilipino tinapay?
Ano mo? Ah, yung hoodies.
Bango, saan yun? Bango ng tinapay, grabe.
Tayo sa hoodies.
Hmm, bango. Tara, sakay muna tayo dyan. Baka pwede tayo sumakay. Ferris wheel. Yan. Sakay tayo mga kainags.
Ano ito?
Tayo. Yan, nung, nung gabi, nung pumunta tayo dito nung gabi, maraming tao dyan, no? Dami. Ang daming naglalakad. Di ba, pagkagabi, kasi nga siguro maraming ilaw. Yan, masaya, maganda sa mata, maraming mga happenings. At saka tinatawag na happy, happy hours. Happy hours yung mga alak na bibilin mo, iinumin mo. Meron dito.
Ito lang yung sa papasok.
Yan.
Wala na.
Oh, ganda. Sana sumakay, sakay tayo rito, no? Nako.
Ikaw magbayad, may pera ka naman, di ba? Ilabas mo na yung dollar mo, bayad mo.
Alin?
Bayad natin yan.
Sige, sige.
May, may dollar ka naman eh.
Oh, may dollar ako.
Wala na, mag-over ano na yung five K.
Oo, huwag ka maingay. Huwag sabihin, baka sabihin na wala tayong pera. <laughs> Ingay-ingay mo. <laughs> Yan, dito tayo. Ah, meron naman tayong dollar eh na pinalit mga kainags, ano? Yan. <laughs> Reklamo to. Paparinig mo. Sinabi na nga natin wala tayong pera, itlog na nga lang yung kakainin natin pag uwi natin ng Edmonton. Hmm. Bihira ka. Yan, sasakay tayo dito mga kainags, ano? Ayos naman. Pila tayo dito. Yan, makakasakay na rin tayo sa Ferris wheel. Yun ang bilihan ng ticket, oh.
Sakay tayo. O, bunso. Bili mo ng ticket natin yan, ha. O, yan, ha. Marami yan, ha. O, tatlo sa atin yan.
Paulit-ulit. Paulit-ulit.
Ha?
Paulit.
Paulit-ulit, ngayon ko lang kasasabi yan, eh. Palagay mo sa akin, walang pera.
Ah, may pa-picture din pala. May picture din pala dun.
And then
Patay ako nito. Monton. Hindi, okay lang yan mga kainags, ano. Ha? No cash? Uy, buti na lang, no cash ako na. No cash daw eh. Buti na lang, walang cash mga kainags, credit card lang, no.
Ibigay mo kasi kay...
Ha? Hindi, paghatian naman natin eh. <laughs> Minsan lang magbigay ng cash, no?
Sabi
Wala pang cash, no cash pa raw. Sa credit card, na-save na naman natin yung ating uh,
Can I try that one more time?
cash mga kainags, ano. Ayan, nakalagay. No cash.
Thank you.
No cash, credit card yan. Pero ano naman yung ginagastos namin dito, hati-hati naman kami mga kainags, ano. Ito total yon. Bali meron kami isang ginagamit na credit card, dalawa. Pagka na ano na namin yun, hati-hati kami. Tatlo. Tara, papapicture muna tayo. Picture tayo dito. Yan, so dito tayo mga kainags, ano. Wow. Pila tayo dito. Yan. Dito tayo. Yun, may kumukuha ng ticket. Yan. Ay, makakasakay na tayo dito. Dati tinitingnan-tingnan lang natin ito nakaraan eh, no? Ngayon, makakasakay na tayo. Ano, enjoy? Nako, pagka nalula ka, kumapit ka lang sa akin, yakapin mo lang ako at akong bahala sa'yo. Pag naduduwal ka, ito ang laki ng <laughs> ng bag natin, ano? Yan.
Ay, hindi tayo nakasama.
Ay, hindi tayo nakasama. Hindi, ikot yan. Doon tayo sa kabila. Yan. Pero makakasakay din tayo dyan. Yung paligid natin, mga kainis, ano? Ah, di ba? Yan.
Ate.
Ayun na, ayun na, ayun na. Ticket na. Umaandar na, oh. Nakakatuwa.
Dami natin na.
Hap? Hmm? Oh, dami namin napuntahan ngayon, oh. Grabe. Hindi lang ngayong araw na to, nung nakarang araw at nung nakarang araw pa at bukas, bago kami umuwi ng Canada, eh, may pupuntahan din kami. Di ba? Sulitin natin ang araw dito sa San Francisco, California, U S A, America, America. Yeah.
Picture, picture, picture tayo.
<laughs> Ah, doon tayo, doon tayo. Yan. Dito tayo mga kainags, ano? Dito tayo, may sarili tayong kwarto. Yan. Dito tayo. Alright. Ah. Maka, ano, makakasakay na rin tayo. Makikita na rin natin ang buong San Francisco, California, U S A, America, America. Yeah.
Ang bihira, oh. Yan. Ilabas natin mga kainags, ano? Yun, oh. Oh, yun, oh. May kuryente, oh, sa dulo. Para umandar yung mga bus, ano?
Iyo, mag
Grabe, grabe kapit mo, parang, parang malalaglag, ah. So tayo dito. Ma! Ma!
Uy, bukas na isiper.
Kamingay. <laughs> Nagpipicture sa atin.
Nabukas.
Ah! Ma! Wag! Nalulula ako, mami!
Okay na. Dali, huwag mo kang pigilan.
Nalulula ako! Ah, sige, wag na.
Huwag mong pigilin mo.
Ay, hindi. Kala ko kasi parang todo kapit mo, ang bihira, eh. No? Yeah. Pipicturean tayo ng bunso, eh, no? Iyon, talaga naman. Todo kapit mo dyan, ah. Huwag mo akong kapitan. Kapit ka ng kapit sa akin. Alam mo, napaghalatang mahal na mahal mo tuloy ako. Bi.
Wait, ito.
Corny, no? Yun, no? Mga kainags, oh, tingnan nyo. Wow! Ganda ng views dito. Oh. Ganda. Ayan baba, oh. Wow! <laughs> Ang taas, oh. Grabe. Yan. So, yun yung baba natin. Kung nakakita nyo, mga kainags, ano yan, oh. Yan. Ah. Ilan lang tayong pasahero, no? Pero siguro sa ilang ikot nito, kahit ilan lang ang pasahero nito, sobrang kita na nila, no? O, diba? Mama. Yan. Dito ulit, pakita ko ulit dito kasi maganda yung views dito, eh. Ganda ng view dito, eh. Wow, yan, oh. Yan yung kalsada, oh. Yan. Yan yung kalsada kung saan naglalakad tayo kanina. Tapos ngayon, huminto sa tuktok. Yan. Pagka ano, pagka gumagalaw, nalulula si Mahal na Reyna. Siguro nung bata ka, hindi ka sumasakay sa Ferris wheel. Ay, malamang.
Malamang.
Yung, yung panganay na prinsesa natin, nako, tapang no, no, sa roller coaster. Dati si Glenn, yung bunso natin, hindi sumasakay sa ganito, no? Yung bata, di ba? Nakadikit lagi, nakadikit sa'yo. Kaya ngayon, sakay na ng sakay. O, ayan na, ayan na. Bababa na tayo, no? Bali, sa nineteen dollar, limang ikot, mga kainags, ano? Limang ikot sa loob ng nineteen, sa pagbayad mo ng nineteen dolyares. Sulit na rin. Ah, sulit na rin, mga kainags, no, syempre. Yan. Ayos. Ng barko, oh. Oh, dyan yung barko na nakita natin kanina. Dito tayo, dito tayo. Yan. Enjoy, enjoy. Syempre, kasama natin yung family natin, kaya enjoy tayo, mga kainags, ano. Yeah, so nandito ulit tayo sa ano, sa Pier thirty-nine, mga kainags, ano. Pier thirty-nine. Yan, yung pinuntahan nga natin noong nakaraang gabi. Yan.
Ayan, ayan, ngayon pa lang, ngayon pa lang magbubukas yan, ano, sa gabi. Ayan. So para sa akin, yung maganda mga kainags. Para sa akin mas maganda yung gabi kasi maraming ilaw, maraming mga bilihang pagkain, maraming tao, ah, makulay, yan. Makulay sa gabi. Tsaka iba talaga masaya, masaya sa gabi. Nightlife kung tawagin. Ayan, Pier thirty-nine, no? Yan tayo galing eh. Yung nakaraan. Ito, tingnan nyo. Ito, open na yata to. Hindi pa, or magsisimula pa lang. Wala, mukhang hindi pa open, ano. Ayan, oh, close pa rin to. Mamaya pa yan mag, ano, magbubukas. Ayan. Ngayon pa lang, ngayon pa, ah, mamaya-maya ng konti kasi pag ano, pagkagaling ng mga tao sa trabaho nila, diretso rito. Ah, yung iba, pagkagaling trabaho, tinatamad na magluto, diretso na rito, dito na lang kakain, di ba? Kumbaga eh, ano na, pag uwi nila ng bahay, pahinga na. Di ba? Busog na eh. Para hindi na sila maghugas ng, or maglinis sa mga pinagkainan nila. Yan. Dito ba tayo sumakay ng ano? Ng Escape Al- Alcatraz? Iba rin yata to na pagpupunta ng Alcatraz, ano? Iba rin to, no? Yan. So yun yung tulay. Yun, no? Pier thirty-nine, tulay. May tulay pala ron. Parang gusto ko rin umakyat doon, ah. Ayan, yan yung yan yung sasakyan na tren na may di kuryente, parang L R T. Aandar siya sa kuryente lang. Hello! Hello! Yan. <laughs> Nakakatuwa yung mga kalapati rito eh, no? Yung mga kalapati sa Canada, takot din sa tao. <laughs> Pero dito yung mga kalapati rito sa San Francisco, California, nakadikit lang sa'yo, lapit. Lapit. Kaya nakaranas din ako ng ganun kasi nakikita ko lang sa mga movies yung dati, yung mga kalapati. Nasa harapan lang ng tao, parang abot kamay na lang nila, hindi natatakot. Ngayon, no, naranasan ko rin. Kahit pa isa-isang kalapati lang. Yan. Tayo. Ito yun, dito tayo galing no nakaraan, no. Yan. Daming tao, di ba? Ito pa nga yung gitarang malaking may ilaw. Kaya lang wala pa siyang ilaw ngayon, gawa ng gawa ng ano ng may araw pa. Tapos uh, may mga may mga ano na rin dito, may mga may mga security guard na gumagala just in case na may magkagulo, no. Ayan, no. Oh, ito ang daming kalapati, oh, ibon, oh. Hello. <laughs> Hello. <laughs> Hello. Mga ibon, no. Ang amo ng mga ibon, no. Maamo yung mga ibon, ano? Nakakatuwa. Nako, kung sa amin lang yan, bibigyan ko ng maraming pagkain yung mga ibon na yan. Di ba nagbibigay tayo ng mga pagkain, mga bird bird foods. Bumibili tayo para sa mga ibong gala sa bakuran natin, ano?
Oh, washroom, sige. Hanap ko yung washroom. Yan. So, ito ngayon mo. Sa... Yan, lagyan mo na rito. Yan, ito yung pinuntahan natin nung gabi. Hindi natin masyado nakita yung mga bangka, ano? Mga boat. Yan, pero ngayon, ito, nakita na natin umaga sa umaga, ano? Gaganda ng mga bangka, oh. Tingnan natin, ala, i-zoom natin, ano? Yan. Ah, uh, diba? Parang paintings lang, ano? Oh, ganda, ganda. Ayos. Ayos, ayos. Yan, so hinihintay ko lang yung dalawa natin kasama nag-washroom. Pagkatapos nila, mag-washroom din ako. Gusto ko sana pumasok ng washroom, kaya lang may, may mga dala akong pagkain. Hintayin na lang natin sila para pabantayan nila habang nasa washroom tayo. Ayan, ayan. Tapos na mamili ng pasalubong yung dalawa natin kasama, mga kainags, ano? Tara, tara. Let's go, let's go. Ha, nilalamig na ako rito, no? Ala, uh, mag-aalas singko na ng, ng hapon, mga kainags. At nagsisimula nang mabuhay ang lugar na ito. Ma, oh, bigay mo ng pambili mo ng pasalubong sa panganay natin, ha. Eto, buy, oh, ayan. Sabihin mo lang sa akin pag kulang pa, ha?
Kulang nga.
Kulang pa ba? Bihira naman to. Pasubo ako. <laughs> Oh, ito, to, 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 to.
Kuha ko ng tatlo one hundred nito.
Oh, para sabihin naman nila galante ako. Ayan, ha. Kulang pa ba yan?
Oo, tatlo one hundred.
Oh, bilis, bilis, sige. Oh, ayan, ha. Nagbigay ako ng pera, mga kainags, sa pambili pasalubong. Parang ano, no? Parang napilitan lang si Inags magbigay ng cash, eh, no? <laughs> Kaya po muna tayo rito. Baka mahingian ulit tayo, mahirap na. <laughs>